Lalaki patay matapos brutal na pinagtataga ng sariling kapatid sa Davao City. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Kirby Manzon ng R M N Davao.
R M N Live Report.
Hindi na makilala ang mukha ng isang lalaki matapos itong pinagtataga ng sariling kapatid sa Purok one B Baring, Barangay Wangan, Calinan District, Davao City. Sa report ng Davao City Police Office or D C P O, ang biktima ay si alias J, thirty-four years old, na residente sa lugar. Ang suspect naman ay kapatid lang ng biktima na si alias Junjun, thirty-nine years old, na aligasyong may dalang itak nang ito'y sumugod sa bahay ng kapatid habang tulog ang biktima kasama ang pamilya. Sinubukan pang iwasan ng biktima ang kapatid pero hindi na ito nakailag pa sa ilang beses na pagtaga ng suspect, dahilan na nagtamo ito ng maraming sugat. Nagtamo rin ng sugat ang partner ng biktima na si alias Lily at ang eleven-month-old na baby. Sa inisyal na investigasyon, nagsumbong di umano ang suspect sa pulis na nais niyang parusahan ang kanyang kapatid matapos niyang nalaman na may relasyon di umano ang kanyang kapatid sa kanyang asawa. Dali namang nirespondihan ng otoridad ang insidente at dinala sa ospital ang babaeng sugatan at ang anak nitong minor de edad. Dali ring naaresto ang suspect sa lugar kung saan nangyari ang krimen na nasa kustodiya na ngayon ng otoridad. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Kirby Manzon, TatakRMN.